Hello, yan. Dito tayo sa Morong Bataan. Yan, ito yung beach niya. Hmm. Ayan, pakita ko sa inyo yung Morong Bataan. Dito kami sa ano, sa beach. Uh, private beach. Ayan, ito yung mga ano niya. Para makita niyo. Yan. Private beach. Ganda. Yan. Tapos meron din silang pool. Ayan oh. Meron pool. Hmm. Yan, ganda. Solo, private. Ito. Ito yung pool nila. Tapos yan yung nirent namin. Pa-rent. Ito yung pool niya. Ayan yung nirent namin na bahay. Tapos ito yung space. Yan, ganda. Tapos maraming puno, malilim din. Hmm. Ayan, oh. Ganda. Aircon siya. Hmm. Ayan. Ganun. Hmm. So, dito yung kainan namin. Nandun yung lutuan. Hmm. Hmm. Oh. Ayun, oh. Oh, punta natin, punta natin si Kosang Renz. Uh, at nagluluto kami ng ano. Ayan.
Ay, daw, ay, para makita ni Kuya Wawa.
Oh.
Shout out.
Oh. Shout out, Walter.
Oh.
Oh. Luto kami ng ulo.
Hindi natutunaw yung asin dito ha.
Hmm.
Hindi natutunaw.
<laughs> Ayan, tutunaw.
Oh.
Oh. Ayan, oh. Luto kami. Kakain muna kami. Kararating lang namin ng Morong Bataan.
Shout out.
Hmm.